Oh, ano na naman yung binabag mo na yan?
E di ano pa? Damit mo! Lumayas ka na dito! Sawang-sawa na ako sa'yo!
Oh, ano naman yung ginagalit mo na yan?
Layas ka ng layas! Uuwi ka gabing-gabi!
Eh, be, sigurado ka na ba sa desisyon mo na yan? Ka
Siguradong sigurado!
Kaya mong panindigan yan. Baka magsisi ka niyan.
Ano naman pagsisisihan?
Ha? Diyos ko po, iligpit mo na yan. Baka magsisi ka talaga.
Hindi, hindi ako magsisisi.
Ay, huwag mo akong takutin.
Hindi ako natatakot.
Ay, kaya ko talagang mabuhay mag-isa. Ang dami dyan.
Hindi totoo yan.
Bahala ka.
Bola lang yan.
Ay, hindi ka talaga natatakot.
Hindi, lumayas ka na dito.
Ay, sa hilig mo magpakamot-kamot eh, pakuting-ting-ting sa gabi eh. Baka maghanap-hanap ka.
Hindi! At sanay na ako. Anong ginagawa ng kamay ko? Total, lagi ka rin namang wala.
Ay, baka mamaya eh, sabihin mo sa akin eh, uwi ka na, dito.
Wala kang maipagmamalaki sa akin at di ka naman umuwi ng maaga. Lagi kang wala.
Sig-
Malapado ka na lang sumama sa mga barkada mo.
Sigurado ka yan ha, at baka pauwiin mo ako niyan eh, ay, tuyot na eh, at gusto mong pakamot-kamot. Siguraduhin mo lang talaga ha. Ay, pagka nagdesisyon ka, eh, totohanin mo, huwag yung paganyan-ganyan.
Tototohanin ko talaga. Ayan na yung mga damit mo.
Naku ka, pagka nawala ako eh, baka mga isang linggo lang eh, baka bigla kang tatawag-tawag na, Be, uuwi ka na, di ka na, kailangan ng mabasa. Ay, huwag kang ganyan. Pag nagdesisyon kay ayus-ayusin mo. Yung totoo at totohanin mo ah.
Oo, sigurado na ako. Totoo na to.
Eh, yung gusto mo eh, lagi kang aanuhin eh. Pakamot ng pakamot eh. Nagkukulang sa'yo, kaya yan dahilan mo eh. Palalayasin mo ako, ay sos!
Lagi ka nga kasing wala. Uuwi ka anong oras na? Tulog na ako.
Naka, hindi ka lang na ano kahapon eh. Hindi lang nabulaklat yung, nabulatlat yung libro mo eh. Gaganyanin ka na, ay sos! Ay, bago-baguhin mo yung style mo. Eh di kung hindi magbabago yung desisyon mo eh, bilisan mo na dyan at ako'y aalis na.
Oo, lumayas ka na talaga.
Bilis, ayusin mo na yan at hindi mo na talaga matitikman ang aking katawan na napagkasarap at may one abs na magandang katawan.
Saan banda? Parang di ko nakikita.
Kita mo naman, maghahanap-hanap ka ng ganitong katawan na nag-iisa lamang. Ay, nako, sabi ko sa'yo. Ano, hindi na ba magbabago yung desisyon mo? Aalis na talaga ako.
Sige na nga. Huwag ka nang umalis. Basta, uuwi ka ng maaga ha.
No, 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 no.
Huwag kang malilate.
Eh, ganyan. Alam ko naman yan eh. Ano mo eh. Kaya mainit yung ulo mo eh. Kulang lang yan sa kamot-kamot eh.
Basta uwi ka ng maaga, magsabi ka anong oras. Para makakaligo na ako agad.
Nice.
Sus! O sige, umpisa ngayon. Talagang uuwi na ako bago mag alas sais. Mga alas sais pa lang eh, nandyan na ako. Nandito na ako.
Oh, basta mag-text ka kaagad ha.
Ay,
Maliligo ako bago ka umuwi.
ay huwag ka naman ganyan kasi masyadong mainit ang ulo mo, be. Masyado kasing napakainit ang ulo mo. Hindi ka lang nakamot-kamot eh, ganyan ka na. O sige.
Nako. Basta, pagka ikaw, wala nang alas sais. Etong mga damit mo, lumayas ka na ha. Usapan yan.
O sige, kakamot-kamutin kita. Basta alas sais pa lamang eh. Maligo ka na.
Okay. Eh, sorry ko na yung mga damit mo.
O sige, ayusin mo na. Pagkatapos yan, maligo ka na. Kakamutin kitang pamain naman. O sige na. Kulang ka lang kasi sa kamot, kaya gaganyan-ganyan ka. Ayusin mo yung vision mo. Hindi mo rin pala kaya eh. Sige na.